Magandang araw mga katropa. Panibagong video ulit tayo. Ngayon lang ulit ako nakapagawa ng content at ano, palaging nagaulan dito. Ay ngayong video mga katropa ay magawa tayo ng sinugno, pinakro, o ano. Comment nyo mga katropa kung anong tawag sa inyo ng ganitong luto ano. Ito yung ating lulutuin ay oh. Ito yung tira pa ng bagyo ng ano. Ito yung tira pa ng bagyo ng ano nga na yung bagyo na yun ah. Ano nga yung bagyo yun? Basta nito laang. Nakalimu aghon. Itong aghon laang. Ay, lagayan natin ay. Ano, malalaking kuwan pa ito oh, malalaking bulo pa. Kailangan ay mahinog na. Hindi ko na pa ito natanggal sa pagkatumba niya para hindi siya masira agad. Kasi pag tinanggal natin yan at nahinog na yan, ay mabubulok na agad. Pero yung ganito at may ugat pa doon sa pagkabagsak ay ano, hindi pa nasisira agad-agad, matagal. Malaking bulo pa, malalaking buwi, bulo pa rin oh. O, ating nang ating nakuha kung ano. Ah, pansugno talaga oh. Masarap ito pag ito inakain. Hmm. Sarap ah. Yan. Diyan lang muna yan. Hindi na tayo makuha sa bandang ilalim para ano, maliliit lang. Matigas na din pala ito. Pero kung sa ibang lugar ito ay mabibili na. Dito ay hindi. Luyat ay. Mamaya na natin ito gagayatin. Ito na mga katropa oh. Madami-dami na. Gagayatin lang natin ang pagganito ay. Dagta ng kwan, saging. Ganito na lang gayat para madali.
Ayan mga katropa, natapos na tayo mag ano ano, magbal, magbalat at magganit, mag tilad-tilad nito. So uh, hugasan na lang natin are. Tapos lulutuin natin sa gata. Magkakayod na rin tayo ng nyog pangluto dito. Ayan mga katropa, na hugasan na natin ano. Mag-ano naman tayo, magbubunot ng nyog at magkakayod pangluto dito. Ay mga katropa, yung panggata natin oh. Sobrang laking buo. Ayan mga katropa, pipigain lang natin. Ayan mga katropa, lagyan natin ng asin.
Tsaka itong ating gata. Ito na rin yung isang paga. Ito na rin yung magluluto dyan. Pinag-isa ko na lang. At dinamihan ko na lang ng kuwan. Ay. Tapon pa. Tatabon na natin ang dahon ng saging. Walang pantakip ay pwede na ito. Ayan. Hintayin lang natin maluto mga katropa, ano? At habang hinihintay natin maluto yan ay magtitiba tayo ng saging at hinog na naman sa puno. Ng, anong dami ng hinog mga katropa, mga dalawang piling na ata yon. Uh, masira laang ay kainin ng mga daga ay ano na, kuhain ko na laang at maigi din, labon-labunin. Yung mga tropa, puntahan na natin, ano? Baka umulan, parang maulan, madilim na naman din sa uh, probinsya namin. Makulimlim na naman. Ito mga katropa, oh. Ang dami ng bulok. Ay ng ibon. Ayos lang yun. Oh. Sobrang hinog na, oh. Kaya tiniba ko na. Ayan mga, ayan mga tropa, kulo na. Oh. Haluin lang natin. Wala na akong samp walang sampi. Ito na lang ang kutsara.
Atin na pala. Konting-konti na lang. Medyo ipapakman lang natin yung binaligtad natin kanina. Medyo umitim gawa ng dahon ng saging. Goods na mga katropa, tamang-tama lang yung timpla natin. Hindi man siya maalat, hindi man siya matabang. Ayan mga katropa, tama na yan. Tamang-tama, mayroon akong bahaw. Okay. Ayan. Mga tropa, oh. Kain tayo. Mga tropa, kain tayo ng sinugno na may kanin. Masarap itong ipartner sa bahaw. Sarap. Masarap talaga ng sinugno mga tropa, lalo pag ganitong mga tag-ulanin. Maraming salamat mga katropa sa patuloy nating patuloy niyong mga suporta, no?
Dati, ngayon umabot na po tayo ng one hundred K followers. Maraming maraming salamat po. Maliit man ang ating mga views, ayos lang yon. Patuloy tayo. Maniwala lang tayo sa tamang proseso. Trust the process. Ano po, ika nga nila. Maraming maraming salamat po ulit sa lahat ng po nag-follow sa akin. Dahil po sa inyo, umabot na po tayo ng one hundred K followers at sana po ay medyo malayo, medyo malayo-layo na po ang nararating natin at sana medyo lumayo pa po. Maraming salamat mga katropa, no? Maraming salamat. Sana nagustuhan nyo itong video na to. Pakishare naman at paki-like. Paki-comment na rin kung taga saan kayo at kung anong tawag sa lugar ninyo, kung anong luto nito. Maraming salamat mga katropa. Ingat kayo hanggang sa muli.